Good day everyone! Ito ulit ang inyong pambansang paint tutor, Rica Marquez, and welcome po sa ating munting channel, Tulay sa Tagumpay. Today po ang i-discuss ko po sa inyo ay regarding po sa mga pintura na makikita sa hardwares and mga paint centers. This time, epoxy paints po ang ating pag-uusapan. But before that, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating channel, sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating channel, at kung bago po kayo sa ating channel, ako po ay makisuyo at a favor po sa inyo na maki-like, share, and subscribe po sa ating mga video. And uh, para mas marami po tayong mararating at syempre, uh, makatulong po para mag-grow po ang ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, so epoxy paint ang pag-uusapan natin. So ito po yung mga makikita nyong brand sa market, although kulang pa ito, no? Kasi maraming uh, paint company sa Pilipinas and even yung iba may mga imported pa, okay? But uh, by lugar-lugar kasi yan eh. Kung saan yung may mga lugar na sikat yung ganitong brand, sa lugar na sikat naman yung ganitong brand, no? But uh, wala po tayong ini-endorse na brand na makikita po ninyo dito sa harap. Nagkataon lang po na ito po ay ating magagamit sa ating discussion. Okay, so ano po ang epoxy paint? Ang epoxy paint po ay two component po na pintura, no? Two component yan kasi merong catalyst at merong base, okay? So ang epoxy paint po ay composed po yan ng primer at, at saka enamel. So meron niyang epoxy primer at meron po yang epoxy enamel, okay? So saan naman po ito ginagamit, no? Ginagamit po ito sa wood, sa metal, uh, maraming paggagamitan kasi this is considered as a uh, industrial paint. And even sa concrete po, ginagamit po yan, uh, lalong-lalo na po sa mga mahirap kapitan ng mga substrate, no? So maraming pinagagamitan yan even po sa marine application, no? And uh, nung nag-start po ako sa industriya, ang unang-una po talaga na, uh, na, na bumungad sa akin ang itong mga epoxy paint ay ginagamit po sa marine application, sa mga bangka, sa medyo uh, mga steel, steel na vessels. So, so marami po doon ginagamit po talaga yan. So epoxy paint kasi sabi ko nga kanina, this is industrial grade po yan. Okay. So ang epoxy ang, ang, ang epoxy paint ay epoxy primer at saka epoxy enamel. Okay. Sa epoxy primer tayo, okay? So ang epoxy primer po ay Uh, may base. Ito, ito yung base. At ito naman po ang catalyst. Okay? So, ang mixing ratio niyan ay three is to one. So, three part. Ito ay three part po yan. Okay? one, two, three. So, three part lang po ito, no? Ito, three part lang. Kasi pag hinalo mo tong catalyst, ito po ang pupuno dyan. Okay. Ang catalyst po ay walang kulay. So, yung kulay po nasa base. So, ito po yon. Yung catalyst, wala po siyang kulay. Pag hinalo mo po dito yan, uh, matutuyo po yan. Okay? Titigas po yan. Kasi natutuyo siya through chemical reaction. Okay? So, pag naihalo mo na yan, ibig sabihin, pag gagamit ka nito, kung ano lang yung kakailanganin mo, yun lang din po ang uh, imimix natin. Okay? So, kaya naman yan, halimbawa, uh, na-mix mo isang buo, halimbawa, isang buong galon ang na-mix mo. Kaya po yan siya, uh, pwedeng gamitin po siya sa loob ng eight hours. Okay? So, ibig sabihin kung umaga hanggang hapon, kaya mo pa siyang gamitin. Pero, pag lumampas na po siya overnight, hindi na po pwedeng gamitin yun kasi yung chemical reaction or matigas na po yung ilalim niyan. Nag nagbi-build na po yung uh, yung pag ano ng ano, pag-combine ng chemical tsaka nung uh, catalyst, no? Pag-combine ng dalawa. Yung chemical reaction nag-takes place na po. Ang sinasabi nga namin sa industriya, panis na yan. Kay kititigas man yan o hindi, nag-react na yan, hindi na pwedeng gamitin. Okay? So, yun po ang epoxy primer. So, ang epoxy primer po, may kulay po yan. Meron po yung uh, gray, uh, black, white, red oxide. No? Uh, dati meron pang zinc chromate, kaya so ngayon bihira na yung zinc chromate. Okay? So, yan. Okay. So, that's epoxy primer. Okay? At pagdating naman po sa epoxy enamel, same lang din sila. No? Same lang din sila. three fourth din ito. Yan. three fourth din po yan. Yan, nandito po yan. At uh, kasi itong catalyst po, pag hinalo mo yan, uh, sakto din po yan sa isang galon. Okay? So, ganyan. Okay. So, hindi nyo, hindi mo rin pwedeng haluin siya ng lahatan kung hindi mo naman kailangan. Uh, kung ano lang gagamitin mo, yun lang po ang hahaluin mo. So, ibig sabihin, kung may matira yan, pwede mo pang gamitin yan soon sa mga paggagamitan mo, no? Basta, huwag mo lang haluin. Okay? So, ganun din po ang mixing ratio three is to one. Okay? Natutuyo po itong mga to. Ito mas mabilis matuyo to, mga nasa one hour, uh, forty-five minutes to one point, uh, one and a half hour. Ang polycure nito, mga nasa three hours. Depende po sa brand, no? Depende sa brand. Okay, and ito naman po, ganun din, no? Mga uh, forty-five minutes to one hour, depende sa kapal ng pag, uh, pag pagbubuga, no? So pwede to by brush or by spray. Okay? Depende po sa viscosity. At ang thinner po nito ay epoxy thinner or epoxy reducer. Okay? So yun. So ganyan lang po ang epoxy paint. Okay? So best po siya. Ang advantage po nito ay matibay, industrial grade po yan, no? Uh, it protects, no? Halimbawa sa mga marine, no? Marine application, no, na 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 nakakapag ano siya, na nakakapag-protect siya. May mga anti-corrosive property din yan para hindi masyadong kalawang o hindi kakalaw, hindi hindi basta-bastang kalawangin ang mga bakal, okay? And ang ang disadvantage naman po nito is hindi siya pwede direct to sunlight, no? Ibig sabihin, pwede naman siya, pero pag kintab ang hahanapin mo, mawawala po yung kintab niyan. Pero yung tibay nandyan pa rin, kaya kadalasan sa mga bangka, mga, yung mga pangisdaan, no? Uh, epoxy paint ang gamit nila kasi matibay. Ang problema, pagdating ng six months to one year, wala na po yung kintab, hindi mo na siya maano ng kintab. Pero nandyan yung kulay, pero hindi siya nga lang makintab. But okay lang yun kasi ang hanap naman nila dun is protection, hindi po yung, yung aesthetics, no? So yan, okay? So yan po ang advantage at saka disadvantage ng epoxy paint. So yun. Ah, ito yung mga makikita nyo. Ah, so meron tayong meron tayong Ultima, meron tayong mga Spero sa market, meron tayong Weber. Ah, ito meron din tayong ah, meron din sa market yan, no, na Parallax. At meron din po yung mga Seagull. At marami pa iba. Ito, McGill, katulad nito. So, yan, meron din po sa market yan. Okay? So, mamimili na lang kayo at uh, syempre, tingnan nyo na lang yung presyo. At syempre, yung advantages at saka disadvantages, sasabihin naman po sa inyo yan ng mga nagtitinda. Okay? So, yan lang po ang mga epoxy paints na makikita. Kasi mapapansin nyo, yung epoxy paint, dalawa lang talaga, primer tsaka epoxy. Iba naman po yung mga industrial grade. And even po yung mga industrial grade po, halimbawa mga pang-flooring, epoxy base na mga pang-flooring. So, yan, may penetrating sealer, may mga sistema na po yon, penetrating sealer, meron din pong primer, at meron din po yung top coat, okay? So, yan po ang pagdating sa epoxy paint. But, pero tayo, mga mga nagdi-D I Y, so ito po yung kadalasan makikita natin sa market. Ah, yan. Yung mga yan. Okay? So, yun lang po. Kung may mga katanungan kayo, just comment below lang po at uh, sikapin po natin masagot ang inyong mga katanungan. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood and hope to see you soon sa uh, Part four, no? Ang part four po natin is about naman sa uh, lacquer, sa mga lacquer based naman na pintura na makikita natin sa market. Okay? So kung meron po kayong uh, gusto nyo makita yung detailed video po about ng epoxy paints, meron po tayong video nito, no? Uh, and understanding epoxy paints, no? Meron po tayo niyan. So detailed po yun, tinuturo ko doon yung mga pati yung pag, uh, pag ratio ratio. Okay? So yun lang po, maraming maraming salamat. Ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Reyca Marquez. Good day and happy painting po everyone.